Because I got zero friends.
Sa Haringey, bili tayo ng kotse-kotse para sa mga apo. Dahil magbabakasyon po yung anak ko, kaya gusto kong may kotse-kotse na remote. Okay, see you there. Kaya po si Eugene. Awan po. Ayan po yung mga binta-binta. Okay. Yung mga sa
Alin baga mo na?
Ano nga sa bang? Kita mo ba? Kita mo ba dyan? Alright. Thank you. Okay. This is Dalton. When there's nobody around. But still dirty, you know?
Bro, you good?
Ay, yeah. Tarara. Tarara. Dala ko magayyem ko nga gang dito eh. Sorry, sorry ko lang. Ne, di kita, katay na. Putang ina. Grabe. Grabe katay na. Di mo kikitaan. Awan pa eh. Cash yung tag ko.
Nagulatak pa.
Mano nagastos mo?
Yung tama.
10.
10 plus.
10 plus. Oh. Wait. Mano mami, ah. 9 plus, plus aji kumbutsa. Ito na aji kwa. Awan pagkatangan tadi kulalo ya. Nga dita, nanginat tayo. Kalalo. Ano si kalalo?
Oh, it's coming from there?
Yeah.
Ay. Diyan, ti kwa. Amo ma di siling nga gagatangan nga nagadidto. Adi di lang, pati nagadu nga iti ba't nagima? Pabata. Nagima sa kada batabak. Kwanto nga may kamang kasi dagto nga kwa. Siyempre, balungtot.
2 for 1.
Adi sa bangay, mahal ka na.
Yan,
nangina. Ay, kakaroon.
Sa mga tataktaktan, nangihina. Saan sa bali naman pagkataan ta? Diyan ako ah. Wood green. Very cheap niya. Ito yung nangihina na ulo. Ah, kalalo ta, 2 pounds. 2 pounds.
Ba?
<laughs> Wala ka may isa na. 2 pounds.
Pili ka.
Okay, walay pa.
Para kita. Ano, nagbasit ka nga pa.
Walay lay kuka. Ah.
Nagbasit nga tala na.
Nagpala di river bed na. <laughs> Yeah, Alex. Gold, Alex, gold. Alright, Alex. Jonathan. Hello. <laughs> Alright. Binibili si ano? Eugene ng... Ah, that's my friend. Hey! Ah. Gold. Alex, our friend is here. Look. Hey! See? It's very good. He said you're okay. I'm okay. Because he grabbed his fingernails up. Alright. Ito po ang tindahan. Dito po natin mabibili. Dito din tayo mabibili ng mga baka, isda, bulalo, ganon. Dito rin kumakain, bumibili si Eugene ng ano, mga saging na maliliit, yung saging ng unggoy sa Pilipinas. Alright. Ganun lang buhay. Okay. Dalston. Pauwi na po tayo. Dito sa jungle ng Dalston.
Ne, taki man na.
Ang iba ka nabagdakan. Nagtayap-tayap ka dyan. Right? Okay, okay na na. Makapi claim na naman tayo dyan. Alex. Lagyan mo sa kapitan na eh. Sabay. Ano, okay na. Alright. Ate siya mo po sa dyan. <laughs> Alright.
Okay. Yan po yung highway. Highway. Turn left. Pauwi na po natin yan. Ano, ma-disable to ah. A good car with the disabled badge. Very good. Yali. Ba? Si William. William. <laughs> William. Okay, dito na po tayo sa main gate. Ay, main gate, main road. Okay. Right. Traffic ng kaunti. Yan. So, ang sarap ng ano, ang sarap ng lamig ngayon. Okay. Malapit na po kami sa amin. Nanakawan kami ng isang araw. Nakita namin sa CCTV. Itim na naman. Mga magnanakaw. Kasi yung mga itim na yan, gusto nila malaking sweldo. Saka gusto nila sila ang boss. Ayaw nila yung nagpapakumbaba. Parang Pilipino. Kaya mas gusto nilang mag-standby. Dahil bihira po yung naha-hire na black. Dahil wala po silang pinag-aralan. Ang naha-hire lang po, yung mga may natapos, saka yung nakakatiis ng hirap ng trabaho. Pero ngayon, wag na. Ayaw nila. Kaya mas pinili nila maging beggars, maging tips, tips and tips. Yan. Mga drug dealers, karamihan, mga itim. Sorry for that. Nalaman ko sa bayaw ko. Okay, dito na po tayo sa garden ng Newington Green. Ayan. Diba? Baka ako ah. Ayan. Okay, dito muna tayo magpahinga. Pahinga-pahinga muna. Kape-kape muna. Ayan po.
Alright. Ha? Lamisan nga. Ay, di sa dyan. No, daan na wala. Basta. Oras niya. Okay. Kape muna tayo dito, mga kaibigan. Ayan. Ha? Really? Yan na po dito sa Children's Park. Wala na. Malapit na pong ano, magkadahon ng mga ano, yan. Lumalabas na po yung mga ano na, mga ano ba tawag doon? Mga butil. Ayan, ang ganda ng katawan ano, puraw. Puti. Alright. Kasama pa rin si Bakatski at si Commander Alex. Ayan, hindi ka na magbubunite dahil ang lamig. Sala sa lamig, sala sa init ang pakiramdam. Kaya katamtaman na lang ang ano, suot. Wala nang winter, pero dito sa cellphone namin next week magne-negative 1 na naman sa kasero. Kaya malapit na rin darating si Bintong. Shout out Bintong.
Adula ko na nga ba?
Japanese Takan Cornick and
Ne? Adula ko na nga ba?
Buro.
Bingka.
Yeah, Bibingka. We will pay you back here. And shout out kay sa mga pamilya ko sa Pilipinas. Mga kapatid ko at pamangkin, mga apo. 12. Magpa-flight na si nanay at mga auntie nyo na ano. Kaya mag-ingat-ingat kayo sa mga ano yan, galaw ninyo. Mga perfectionist. <laughs> Yan. Tapos 12, 13, andyan na sila. Kaya feel relax lang. Alright. Shout out sa ano, kapatid ko. Shout out sa anak niya sa Texas, Arizona, si Emerson De Jesus. Sorry Balong, jay ko ah. What kind of life you have? Kasi kamat. Kasi may cancer yung nanay niya, breast cancer, tapos na-stroke na naman yung father. So kailangan po nating mag-subscribe sa channel ko. And please like para naman po tayo makatulong sa mga pasyente na parang ganon.
We have to contribute something. Kaya mag-subscribe na po. Panawagan po. Para pag naka 1,000 subscribers tayo, magsusweldo na tayo kay YouTube. At makakatulong na tayo. Hayaan nyo na yung sweldo. Basta itulong ko. Kasi meron naman akong kinikita dito. So, ganun na lang po. Salamat in advance. Shout out sa mga subscribers ko. Mga subscribers na nagagandahan, saka nagugwapuhan, mga matatalino mga yan, mga followers ko, mga likes, mga batchmate, Batch 84 ng high school. Tapos ang full support na subscribers ko yung nasa Germany, si Margelem Sink, shout out. And also yung kapangalan niya na pamangkin ng bakat ko, si Margie. Margie de la Cruz from Tarlac City, ay Tarlac, San Jose, Gerona. Mamaya po, manonood tayo ng Arsenal. Alright? Ingat po sa lahat and God bless. Ito po si BENTOTZKY Vlog. Please subscribe and like and share po. Thank you. Ang araw po, magigisa ako para sa magluluto ako ng dinuguan po. Excuse me po sa mga kapatid dyan na hindi po kumakain ng baboy saka may dugo po. Pasensya na po kayo. At nag-aadobo po ako ng as usual, manok po, kasi may bisita tayo ngayon dahil manonood po kami ng football mamaya. Kaya yan, adobo ko sa pinya. Pinapalambot po. Tapayin na natin yung ano. Tapos ang update po ngayon, maulan na naman po. Kaninang umaga, eh, may araw. Pero ngayon, wala na. <laughs> So, alas 8 po yung ano natin, yung football ng Arsenal versus Newcastle. I hope they gonna win. So, kita-kita po tayo mamaya doon sa Newcastle po. Ito po yung dugo. Alright, pasensya na po sa mga kapatid na Muslim, saka yung mga ano, taong ano, mga kapatid na hindi kumakain ng dinuguan. Pasensya na po. Shout out po sa mga Especially yung mga bagong subscribers ko, si John Ben, pamangkin ko. Tapos yung kasu-subscribe sa lang po. At maglalagay po ako ng listahan para ano. Shout out po sa mga tatlong nagkakasama na magandang video. Yung editor ko saka camera woman, video woman. Yung mga taga Scotland. Okay po. Po, ito na po yung dinuguan natin. Yan, sili, may ano, lutuin ko maigi. Dahil nga po nasa Biblia, bawal daw. Pero, tapos ito na po yung final ng adobo natin. Yan. Yan, adobo sa pinya. So, yan po for today.